Guys, mag-oregano tea ako guys. 6 na leaves to siya guys. Itimpla ko siya. At akin na siyang huhugasan guys. Maganda to guys pag sa may mga halak. Ganito lang yung gagawin nyo palagi guys para hindi kayo panay bili ng mga gamot na medicine. Ito kasi organic talaga to guys. Pwede mo siya lagyan ng lemon guys. Huh? Mag-slice ka lang ng lemon guys. Depende sa'yo kung anong gagawin mo guys. Pakuluan ko to siya guys. Dito ko lang yan siya pinapakuluan guys kasi mahilig kasi ako sa mga herbal-herbal. Mag-ano ka lang ng herbal. Mga halak-halak mo guys, maaalis yan. Yun lang yung tanging sekreto. Huwag mo lang to siya basahin yung puwet guys kasi makukuryente ka, di tatayo yung mga buhok mo. Lagay kang tubig kasi ako hindi ako nagamit sa gripo guys. Gusto ko mineral water. Dito ko lang siya ilagay. Gusto kasi puro guys. 6 na leaves yan. Tapos mamaya lalagyan ko na lang siya ng lalagyan ko siya ng lemon. Yan lang ang inumin mo guys. Mga kati-kati ng ngala-ngala mo. Tapos pakuluan mo na lang siya. Yan. Dito ko lang siya pakuluan guys. Oh. Yan. Pakuluan lang yan dyan. Saksak mo na lang siya. Mga ilang minutes lang yan guys. Ang pagpakulo mo. Pihitin mo na lang din yan. Yan. Tapos pag naluto na yun siya, pag medyo kumulo na, ilagay mo na lang siya sa malinis na baso guys. Ititimpla mo siya. Masarap yan guys kasi tanggal talaga yung mga ano mo guys, ngala-ngala na mga kati-kati sa ngala-ngala. Masarap yan. Hintayin ko lang siya konti guys hanggang kumulo yan. Sandali lang naman kasi yan. Antayin ko lang yan siya.
Mamaya ilalagay ko at inumin ko na siya mamaya guys. Ganun lang kasimple. Para mayroon kang lemon tea guys. Slice ka lang. Higaan mo lang. Haluin mo siya. Nahati ko lang siya guys. Yung talagang gamot ng mga gamot ng ano guys. Pag inuubo ka, sinisipon, yan talaga ang gamot niyan. Tapos, ano mo lang siya. Yung katas nun, pigaan mo lang siya guys. Yung inumin mo. Ayun na siya guys, oh. Kulo na. Silagay mo na lang siya dito. Puro yan siya guys. Inumin mo siya. Mag-herbal-herbal ka na lang. Maganda yan. Kasi dito sa amin guys, marami akong hardin yan, tanim. Tapos ito, mainit pa kasi palamigin ko lang siya guys. Tapos ito na, inumin mo na siya. Gamot na siya sa mga halak-halak, sipon. Huwag ka masyado puro medicine kasi may side effect yun. At ito, organic, healthy pa sa ating katawan guys. Ito lang yung lagi nyong inumin. Yun ang sekreto para hindi kayo magkasakit-sakit. At pag dumaan to sa wall nyo guys, papansinin nyo guys kasi ito yung mas maganda inumin. At huwag puro scroll. Paki-comment naman guys sa aking video na ito. At paki-share na rin. Maraming salamat. See you, bye!